Nakakatuwa si Tiger. Miming Tiger. Tiyayang tiyaya pa. Tsura mo. Ay, Diyos ko po, Rude. Ayan po si Miming Tiger. Tiyayang tiyaya. Nakakatuwa. Uy, Miming. Miming. Uy, hindi na ako. Miming Tiger. Aba, masarap ng tulog. Miming Tiger. Miming Tiger. <laughs> Uy, masarap ng tulog, apo. Matindi ang pagkakatulog, apo. Akala ko ay ano, ay humihinga naman. <laughs> Talaga masarap ng tulog. Pag pala masarap ang tulog ng pusa, hindi maabala rin. Kumusta mga Miming ka? Ah, para kayo lambot na lambot, ah. Hello? Gusto mo lumabas? Ha? Nasaan si mami nyo? Aboy, antok na antok. <laughs> Ano itong isa bang ganda ng higa? <laughs> Diyos ko po, Rude. Oo, tinabihan mo na. Ay, ayaw mo magpaabala. Tulog na tulog ay, oh. <laughs> Tinabihan mo na, Miming. Ayun, nagising. Ayun. Inabala naman ang kanyang tulog ay. <laughs> Tiyayang tiyaya. Ay ko. Kaloka.